Hi, si Father Butch Bombase po ito ah, ng U S T Legazpi Hospital dati. Pero ngayon, nasa U S T Legazpi University na po ako. Ngayon, nagbisita pa ako dito sa U S T Legazpi Hospital para kumustahin po natin ang nurse na ngayon na walang iba kundi si
I'm Pat, P A T.
Yes, Pat, Patricia.
Yes, Patricia.
Ano? So, Pat, ilan taong ka na dito sa U S T Legazpi Hospital as a nurse?
Opo. ten years na po ako dito sa U S T Hospital.
At bilang ten years ka na, ano ba ang mga magiging, naging karanasan mo bilang nurse? Ano, kumusta ka naman nung ten years na yan?
Opo. Di bale, ah, parang roller coaster kasi naabutan ko yung time na sobrang, may mga times na sobrang toxic, tapos COVID, pero at the end of the day, na-realize ko na worth it din naman yung pagod na mafe-feel mo kasi yung pag-aalaga mo sa pasyente, yung makita silang maging okay, yung mabigyan mo si- sila ng serbisyo na dapat, yun yung nakakapagana sa akin na at the end of the day, pati yung weeks or na na-confine sila, parang nakikita mong getting better sila.
COVID. Oh. Mm-hmm. Aha. Naging masigla sa'yo dahil sa pag-alaga mo.
Masigla. Mm, mm, Opo, naming lahat.
Uh, siyempre, sa pag-alaga mo yun, di ba?
Opo.
Yung pag-alaga mo sa kanila na may talagang uh, sinasabi natin na nakikita mo si Kristo sa kanila.
Opo, Father.
Oo. So ngayon, anong trabaho mo dito sa U S T Legazpi Hospital?
Opo. Ako po ay isang O R nurse, operating room nurse, at isang endoscopy nurse.
Mm-hmm. Oh, okay. Ay, kaya pala nung ako in-endoscopy, kayo ang nag-assist.
Opo. Opo, Father.
<laughs> Salamat ha. Thank you very much.
Opo, you're welcome, Father.
Personally, I'm thanking you kasi napakaganda naman yung uh, naramdaman ko na ako ay nagkaroon ng uh, endoscopy and colonoscopy.
Opo. Yes po, Father.
Ano?
You're always welcome.
Yes. Yeah. Ay, ay Pat, uh, imbitahan natin tulad mo, nurse.
Opo.
Si, kailangan ng nurses pa rin dito sa U S T Legazpi Hospital.
Opo.
Imbitahan natin yung mga nurses na nag-graduate na o kung sino man nurses na gusto mag-apply dito.
Opo. Sa mga newly grad or yung mga dati na pong nurse, tara na, dito na po kayo sa U S T. Maganda mag-training dito at for sure magugustuhan nyo din po dito. May mga facilities po kami dito at kung meron naman kayong experience, ma-assign naman po ata kayo, depende sa gusto nyo, kung saan nyo po gusto ma-assign.
Yeah. Mm-hmm.
Pag-uusapan na lang po yan.
Uh, kasi kung specialty, ano ba?
Opo, yung specialty nyo mismo.
Uh, kung I C U ka or sa operating, oo.
Opo.
Yeah, thank you very much, Pat, ah, for giving me the opportunity, ano?
Opo.
At uh, ipagdasal kita muna, ano? Sa ngalang Ama at ng Anak, Espiritu Santo, ang Panginoon, hiningi po namin na basbasan mo, pagpalain mo, at ingatan mo ang aming kapatid na si Pat, ang kanyang mga mahal sa buhay, at lahat ng pasyente na kanyang inaalagaan. Tulungan mo po siya, Panginoon, na palagi mo po siyang bendisyonan. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Thank you very much, Pat, and God bless you.
Thank you.
Carry on.
God bless. Opo. God bless you too, Father. Thank you.